Second game ni D'Angelo Russell para nga sa Brooklyn Nets, abay nilabas niya ang kanyang tunay na skills sa court, ang laking pakinabang sa mga teammates niya. Bobby Portis versus Nick Claxton, trash talkan. Napikon naman ang isang Bucks dito kay Claxton, kaya naman pinatikim niya sa gitna ng laban. Second game ni D'Angelo Russell para nga sa team ng Brooklyn Nets, pinasok agad sa starting five, lalabanan nilang Milwaukee Bucks. Well, tingnan natin ang mangyari in the first quarter. Etong si Giannis, mga idol, ang nag-stand out dyan, kung saan dinadarag early ang mga Nets players. Etong si D'Lo, mga idol, medyo slow start sa offense, 0 for 2 sa field, pero may nice no-look lob pass naman dito kay Nick Claxton. Playmaker mode muna nga siya dito in the first quarter, dalawang assist pang binigay sa kanyang teammates, and then at the 5-minute mark ay nilabas muna nga itong si D'Angelo Russell. At dito nga si Giannis pinagpatuloy ang kanyang big boy basketball laban sa Brooklyn, pero sinabayan nga siya ni Cam Thomas dito. At dito ngay nag-trash talkan din itong si Bobby Portis pati na rin si Nick Claxton after ng kanilang mga plays. At ito nga si Cam Thomas, mga idol, off the bench, 10 points agad ang itinulong dito nga sa Brooklyn Nets para bigyan ng kalamangang 30-23 ang kanyang team after 12 minutes. Second quarter natin, si Cam Thomas pa din ang nanguna sa kanyang team, scoring 5 more points. Tumulong na rin si Cam Johnson, 11 points na bigla ang lamang nila sa Bucks. Then sa 7-minute mark, binalik na itong si D'Lo at inatake agad si Damian Lillard and one play. Pero si Khris Middleton bumawi ng highlight, what a fadeaway. And then itong si Coach Doc Rivers napatawag bigla ng timeout dahil umiinit na nga itong si D'Angelo Russell, ang ginawa niya ng 14 points ang kanilang advantage. And then after the timeout ay grabing cross-court pass nga ang ginawa ni D'Angelo dito for a 3-pointer. Then ang Bucks player ay flagrant foul penalty 2 matapos nga bigyan sa mukha si Nick Claxton. Napikon nga sa kanilang girian earlier. Score natin 66-54 after 2 quarters, lamang ang Brooklyn by 12. Dito naman sa ating third quarter, abay nilalabas na nga ni D'Lo ang tunay na skills niya. Playmaker mode nga siya sa Nets offense, hindi gaya sa debut niya na panay score, directing traffic pa sa opensa. At dito rin ay lumobo na sa 19 points ang advantage dito ng Brooklyn, kaya timeout na naman ang tinawag ni Coach Doc Rivers. And after timeout, abay wala ngang pagbabago. D'Lo still breaking down the Bucks defense, another 3-pointer sila at naging 24 points na nga rin ang advantage nila dito. Kaya naman si Giannis abay pinwersa ng depensa at talagang kinalabaw nga itong ang Brooklyn defense para nga makadikit sila kahit papano na nagresulta ng timeout para nga dito sa team ng Brooklyn Nets. At bago nga ilabas itong si D'Angelo Russell, one more assist para nga sa kanya. Then sa last minutes, abay buhat mode si Giannis sa tulong din ng kanyang ibang mga kakampi. At ang 24-point lead nitong ang Brooklyn ay naging 9-point lead na lamang at the end of the third quarter, 94-85. At dito na sa ating fourth quarter, binalik na si D'Lo sa court. And guess what? Another assist ang kanyang ginawa for a 3-pointer. Tinulungan pa nila Cam Thomas dito. Kaya naman binalik nila sa 19 points ang advantage nila dito in the fourth quarter with 7 minutes left. At nang ilabas nga muli itong si D'Lo sa court, pinagpahinga, abay nag-struggle ang Brooklyn offense, hindi sila makashoot, panay isolation.
Kaya naman nakabalik itong Milwaukee Bucks. Naging 11-point game ang laban kaya't napatimeout bigla ang Brooklyn coach para nga ibalik muli itong si D'Angelo Russell sa court. Kaso nang pagbalik niya nga sa court, ang problema ay hindi naman ma-shoot ng kanyang mga teammates ang kanyang mga pinapasa, kaya naman lalong nakadikit ang Bucks. 111-108 na lang ang score, timeout na naman ng Brooklyn, tapos na-injured pa nga dito si D'Lo. Hindi na nga siya nakalaro at binalik sa locker room, pero nakasurvive naman itong Brooklyn kahit nga may furious comeback na ginawa ang Milwaukee dito.